May adlaw ka na tanan mga higala mga egson. Muhatag lang ko reaction ni at gihimong live ni RGC no regarding sa ilahang debate dito sa Cebu kontra ni Brother Mitchell Bintilio. Sa tanang mga CFD nga akong nailhan o akong kini lang giyot si RGC no ang CFD nga pirti kaayo ka kaabusado. Nga man, kusog kaayo na siya manaway sa ubang mga debatidor nga magjigi kuno gamit og mga fallacy sa maong debate. Pero siya mismo si ang kaugalingon wala nakabantay nga garabi kaayo mo gamit og mga fallacious nga mga arguments ug usa na ni ana kanang pangataki personal. Nga man mga higalag mga ekson? sa iyahang live, imbes nga tubagon niya ang mga ebidensya nga gilatag ni Brother Mitchell Bendilio sa nahitabong debate, wa jud siya laing giatake si Brother Mitchell Bendilio. O, kini nga mga boy ignorant nga ato nga nag-comment, tama dai na. Sa si argumento. Tama na. Kung mingon mag tama na na, pag ignorant gid ninyo. Sila na po magawa tubot na, pag kayabag. Pag kayabaga na lang gyud. Kana nga mga argumento mga higala mga igsoon, usa kana kapag pangataki personal o gitawag kana siya nga abusive ad hominem. Unsa man ang ginatawag nga abusive ad hominem? Diya, abusive ad hominem, directly atak sa karakter, intelligence, or appearance of the person instead of their arguments. Mauna nga ngayong mga followers na takdan na po dinoon sa ugali o batasan ni Argesino nga hilig kaayo mamersonal sa ilang mga kadibati. Dili man issue. Ang standard ba na o dili standard? Ang dakong isyo ni Ana, nga mismo mga libro ninyo, wa ninyo matubag, o di ninyo madawat nga mismo mga libro pa ninyo ang nisupak sa inyong sigihag pamakak nga kamo gitukod daw ni Kristo. Mao nay tinuod mga higalag mga igsoon.